Accept ko ba to?
May napansin ako nag-comment yung isa kong followers.
<laughs> Yes po, kung gusto nyo matalo. <laughs> Parang ano eh, may automatic na sa utak din ni Lena. Naku, pag sinama to ni Ate Shai, wala nang mangyayari kung hindi ka tatalunan. Yung win streak, ligwak. Ganon. Sino isa natin? Ito si Frank. Ala! Takting yan, nagsama pa ng isa pang pabida.
Tuloy mo yan.
Game na, ayusin nyo ah, ayusin nyo. Alam nyo, dapat magbago kayo kasi nga, new season, new me. Ganon dapat. New season, new content. Ganon.
Okay.
Hindi, pag hindi tayo nanalo, wala na, isang laro lang tayo ah. At baka ma-stress ako sa inyo. Sabi ko sa inyo talaga.
Mag-wild trip na lang ako pag natalo to. Talaga.
Ano, Dale, ano, buhatin mo na lang kami kasi pa, panigurado, ano to, ligwak na naman to eh. Bakit kay M J S yung ano mo, yung squad mo? Ano yun? Ano ibig sabihin yan?
Sino ba yung isa?
Sa puso mo, Jessica Soho.
Ah, yun talaga, yun talaga.
Ano ba? Di ko alam!
Sino ba to?
Saan na ba tayo?
Mage Beatrix. Ah, di wow! Binigay mong skin, ano, Beatrix? Di ba na may Beatrix? seventeen matches!
Dapat ganito yung win rate mo.
Ay, Diyos ko naman, isa ka pa eh. Papakita ka lang ng win rate eh. M M Joy? Ano ba yun, Joy?
Join yan.
Ano ba yun, Joy? Assassin?
Lea sana.
Parang ngayon lang ako nakakita ng M M Joy.
Pwede bak, bak, bak. Wala ako nung
Takte, tatlo na kayo dyan, no? Parang wala nangyayari sa inyo. Bala kayo dyan, kayo na lang dyan. O, diba? Takting yan, zero three na tayo, oh.
Wala na.
dito, dito, dito tayo. Dami niyan.
At tayo na nga. Eto na nga ba sinasabi ko? Kaya ako merong Odette, tumatalbog-talbog ang mga nota.
Bola lang yan.
Hindi nyo na makikita na matatalo kami.
Bak, bak, bak. Dito, bak.
Eh, sige lang, double tap din, share nyo lang.
Babalik na naman ako sa
Double tap tsaka share nyo lang. Pahit ako. Huwag nyo nang makita ang katatalunan namin. fifty na lang kaya. sixty yan. Ako na.
Three, three ako.
Ayoko na, guys! Magka-countdown na tayo! fourteen, thirteen. Guys, ayoko na. Ayoko nang, ayoko nang kakampi si Pabida.
Nasa blue buff yung ano mo pa.
Mag-send. Ay, mag-send. Mag... Maganda tayo, guys.
Nasa blue buff yung... Nasa mid, nasa mid, nasa
Dalawang pabida to, guys. Wala, mahirap talaga. Ayan, hindi namin kaya bit-bitin.
dalawa sila.
Ayoko nang makalaro ang ano, ganito. Ganitong klaseng pangyayari ng buhay ko.
Taba na nung M M ko, guys. Sakit.
Tingnan mo yung M M nating isa.
Lang yan, push mo lang yan.
Takting M M yan.
Lahat sila nasa taas. Ay, papunta na sa mid.
<gasps> Nag-shot call pa sila, guys.
<laughs> Langya, langya ka, nagsashot call ka pa!
Wala ako lang mag-vision. Wala niya pa bisa.
Yung score mo?
Shot call pa.
zero three?
Ay.
Aray! Ah! Ah!
Nice try. Naabutan pa ako.
Shit!
S S, madam.
Ah! Love!
Patay ka.
Wait. S S Love.
Tang-inang S S yan sa hangin. M M Joy.
Oy, yung M M.
Guys, two minutes na lang. Mag-end ako na live stream yung piso-piso nyo. Sabi ko, i-end nyo na yan ah. I-end nyo na. I-end nyo na.
Sampu.
S S, S S.
Oh my God, ang bilis.
Yun lang. Bilis.
Ako na.
Ay nako, ayoko na. Balak sa buhay mo. Hindi nyo na makikita na matatalo kami.
Back, back, back. Pabida, back. Wala.